Napigilan ang nakaambang panganib dulot ng pagbabanta gamit ang baril ng isang lalaki sa bayan ng Lupao, Nueva Ecija dahil na rin sa mabilis na pagresponde ng elemento ng Lupao Police Station noong gabi ng Mayo 25. Sa ulat ng Lupao PNP na ipinadala kay Police Colonel Ferdinand D. Germino, Provincial Director NEPPO, na dakong alas 9:30 ng gabi nang tumugon ang mga elemento ng Lupao Police sa tawag ng isang concerned citizen na nag-ulat ng insidente sa Barangay Bagong Flores, Lupao. Ang biktima ay isang 62 taong gulang na maybahay na umano'y dumanas ng pagbabanta sa isang pagtitipon na naging dahilan ng komosyon sa lugar at agad namang itinawag sa pulisya para mapigilan ang gulo. Pagdating sa pinangyarihan, natagpuan ng mga pulis ang suspek na isang 59 anyos na lalaking residente na isang bodyguard. May hawak ito ng isang Smith & Wesson 9mm pistol na may kargang limang bala. Nakita ang baril na nakasukbit sa likod ng kanyang baywang at walang kaukulang dokumento. Agad namang dinala sa kustodiya ng pulisya ang suspek. Sa imbestigasyon, nakumpirmang wala siyang valid firearm registration o PTC, FOR o LTOPF. Kakasuhan ang suspek ng grave threat, violation of Republic Act 10591, illegal possession of firearms, at violation of COMELEC Resolution Number 11067 o gun ban. Paalala ni Police Colonel Germino sa publiko na nananatili ang COMELEC gun ban hanggang Hunyo ngayong taon. Ang hindi otorisadong individual ay hindi pinapayagang magdala ng baril, lalo na kung ginagamit upang takutin o banta sa buhay ng iba. Muling pinatunayan ng kabataang Cabanatueños ang taglay na talino at galing matapos humakot ng karangalan sa iba't ibang kompetisyon sa bansa ngayong taon. Ang ilang mag-aaral mula sa Cabanatuan City ang nagwagi sa iba't ibang kategorya tulad sa idinaos na 2025 National Festival of Talents, kung saan isang mag-aaral mula sa Camp Tinio National High School ang kinilala bilang fourth runner-up sa kategoryang Korean Language. Isang mag-aaral naman na photojournalist mula sa Camp Tinio Elementary School ang nagkamit ng third place sa 2025 National Schools Press Conference o NSPC Photojournalism Contest, habang isang mag-aaral mula sa Mayapyap Elementary School ang nagkamit ng second place sa Science Writing Filipino sa parehong NSPC.
Patunay ito na maraming kabataang Cabanatueños ang likas na magaling at talentado na lalong napahuhusay dahil sa gabay at pagtuturo ng mga guro sa lungsod at ang 100% suporta ng lokal na pamahalaan sa pamumuno ni Mayor Myca Elizabeth R. Vergara. Nakamit ng Cabanatueñong atleta sa ikapitong sunod na pagkakataon ang Most Disciplined Award sa Central Luzon Regional Athletic Association o CLRAA Meet ngayong taon. Batay sa ulat ng School Division Office o SDO, ito na ang ikapitong sunod na taon na nakuha ng Cabanatuan ang prestiyosong parangal kung saan umani ng papuri at pagbati mula sa netizens ang ulat hinggil dito na naipost sa official Facebook page ng DepEd Cabanatuan City. Itinuturing itong isang prestiyosong parangal na sumisimbolo ng kahanga-hangang disiplina at dedikasyon sa larangan ng palakasan ng mga batang atleta. Maliban dito, nakamit din ng delegasyon ang ika-3 pwesto sa Most Organized Group dahil dito nagbigay muli ng isang pambihirang karangalan sa syudad ang nasabing Most Disciplined Award at Most Organized Group. Sa panig ng pamahalaang lokal, patuloy ang suporta na ibinibigay nito sa mga kinakailangang programa at oportunidad para sa mga kabataang atleta. Dahil sa pagkilalang ito na nagbibigay inspirasyon sa lungsod upang lalo pang pagyamanin ang mga programa para sa sports development na nagsusulong ng mga mahuhusay at disiplinadong kabataan. Sa kabuuan, nag-uwi ng 36 na medalya ang delegasyon ng Cabanatuan School Division Office na kinabibilangan ng 7 gintong medalya, 15 silver at 14 na bronze medals sa katatapos na CLRAA Meet.